Check nyo mga pare ko yo. Mas mabilis tumangkad tong mga merong plastic bottles. Ayan. Nakita mo dito. Ayan, di ba? Yan yung diferensya. Mas mabilis silang tumangkad. Yan. Okay lang naman kung hindi nyo gustong gayahin. Sharing lang. Sharing is caring. Bali, 2 months old na tong mga to. Tinanim ko yung buto niya March. Yan na sila. Orange Habaneros. So far, so good. And looks good. Ayan sila. Kita mo yung kaibahan ng tangkad. Yan. Experiment yan. Kaya itong tatlo, may ganyan. Yung tatlo wala. Yan. So, share ko lang mga pare ko. Let's go and let's grow strong.